Araw mga guys, so magandang umaga. So umaga pa ba? Anong oras na? So shout out sa lahat ng mga subscriber natin. So hindi na natin patagalin mga guys. Shout out sa lahat mga OFW from Canada, no? Sa mga lalo na lalo sa mga OFW ng mga seaman. So shout out. So samahan niyo ako mga guys. So nandito tayo sa kahabaan ng Avenida. So papunta ng Santa Cruz. So tamang way na dito dito. So nandito naman tayo sa ating mga kaibigan nito nagtitinda ng mga relo. Dito shout out po kay ano, technician ni RD. Dito lang kay Boss RD. Boss RD. Ayan. So samahan niyo ako mga guys para mag-update ng mga about mga presyuhan dito mga relo ni Boss RD. So let's go. Ng Santa Cruz itong kabaan ng Avenida Street mga guys, so Rizal, no? So pag galing pa ng monumento, so napakahaba itong LRT lang mga guys, pag galing ka ng monumento, yan, kahaba ng LRT mga guys. So doon tayo sa mga doon. Dito lang sa may about ng dito sa mga relo ni RD. Yan dito sa mga about ni RD. Dito sa mga yan dito sa mga sa Avenida ng Kahaba ng sa may McDonald's to mga doon sa dulo mga guys. Dito tayo sa kay Boss RD. Oh, shout out mo na Boss RD.
Sa mga suki natin dyan.
Ayan, sa mga about sa mga ano. Ito. Ayan,
Katulad po ng ano natin dyan, ano po bang ito? Katulad po nitong isang to.
sundan mo na.
Edifice yan.
Edifice, sir, magkano po dito?
2.5 yan.
2.5 guys, sa Edifice na yan.
Original makina niyan.
Oh. Hawakan natin.
Ah.
Edifice guys na ano, oh, relo.
Big
Yun, oh. Ganda. 2.5 sir, 2.5.
Apo. Negotiable pa yan.
Oh, negotiable pa raw yan guys ha. Dito naman sa isang to.
1.8 yan.
1.8.
Sunod ako.
Yan.
So yan mga guys, so 1.8.
Ita makina niya.
Sunod-sunod mo siya.
Sige, sige.
So 1.8 to ng mga presyo.
Yan, 5.5 yan.
Ito naman guys, oh.
Ita makina, big
Ano to yung Rolex?
Sila Rolex, oh.
Laki. Bigat. Grabe. Magkano ulit, sir?
5.5 yan.
5.5 guys, dito sa Rolex na to, oh.
Ito, 4.5.
Grabe na to. Bigat, oh. Ah, mas ano, no? O, Tony Vlog, tingnan mo. Ito.
4.5 yan, ita makina.
Oh.
Sige.
Yan.
Doon sa about ng ano,
Oh, di ba?
Ah.
Oh, sir, sinama tayo ni Boss Tony.
Rolex mga guys. So dito.
Tanong.
Diesel yan yan.
So tag 45 45 to mga
4.5 ko yung
4.5.
guys.
ito, 5.5, oh.
Oh.
55 Rolex din to mga guys. So napakalaki nito.
Ita makina, ito, 3.5.
Ayan, sa mga
Ito, sir,
Ita makina.
Rolex.
ito, sir. Ito ang 3.5.
Mga Rolex.
Ita makina din.
Oh, yung pangmasang presyo dyan, sir, na afford naman din ng mga viewers natin sa mababang presyo.
So solid to mga ano man.
Marami idol na ito, tag
Pang budget meal.
Oo.
piso, 1,000.
O yun, no? Tig 1,000 lang. Yung isang makina nito, guys, oh. Yun, no? Beats nga makina nito, guys.
Makina.
Ayun, oh. So, 2.5. Sa halagang 2.5, guys, bakery pro lang.
1.5 yan, 1.5.
So mayroon naman tayo stainless dito mga Rado.
1.5. Negotiable pa rin dapat to. Dito, no?
Yan, mabigat to, solid.
Oo, medyo nilalakasan na namin boss namin, sir, kasi nakikipag kami sa ano.
Vintage na to, no? Vintage, mga vintage na to.
Ay, di, tado yan, tado.
<laughs>
Rado, magkano ba to?
Ceramic yan, 2.5 yan, 2.5.
Oo.
25 vintage mga 25 na Rado mga guys, mga presyo 25.
Ganda nito, ah.
Ceramic.
Yan.
Ayun, oh, gandang relo to, guys, oh.
25. So mayroon naman tayo Rolex dito na green dial.
Sapphire.
Magkano ang green dial na yung Rolex?
4.5 yan, MC.
Ayan, oh.
4,500 mga guys. So naghanap ka mga ito mga gano'n.
Ita makina, ita.
Makina, pero dami pala rito, Tony Vlog, katulad nito.
Yan. So naghanap ng mga ganong Rolex.
Yayamanin din to.
So dito.
Yayamanin ka nga tingnan dito, pero mura lang to, sir, no?
Dami ka pagpipilian dito sa mga Rolex. Ito naman na isa, boss. Ito magkano naman to Rolex?
3.5 yan.
Dito, sir.
3.5 yung mga guys. So update mga presyohan natin mga relo ni
Ita makina. 5 yan. Ay, 1.8.
2.5. 1.8.
Boss RJ.
Negotiable pa rin yun.
Ah.
Oo, negotiable pa raw to, oh.
Yan sa ilalim na.
Oh, yan, ha.
Yan.
Dito na kayo, guys, oh. Rolex pala to.
Rolex.
Ganda, oh.
So mayroon naman tayo rito mga guys.
Tony Vlog, gaganda ng mga relo rito, Tony Vlog.
Oo, solid.
Kaya pala palagi ka nagpa-vlog dito.
Solid talaga. Ayan. Ito naman boss, yung Seiko 5 na ano.
Seiko diver yan.
Seiko Divers.
Yan, guys, may biscuit dito.
1 meters yan. 2.5 yan.
2.5 yan mga guys. 2.5 na ito mga guys.
Ganda po dyan.
Ito, 1.5 yan.
2.5 yan. Oh, yun.
Ah, 1.5. Medium lang siya.
Ganda ng mga relo rito, ha.
Natanggal boss.
Medium. Spring bar lang yan.
Yan, yan, yan.
Madali lang.
Sir, pili na po kayo.
Ayan. So Seiko Divers din to.
Oo nga, oh.
Ah, medium lang yan.
Grabe itong isang to. Yung Rolex na malaking to, oh.
So magkano ang price naman to boss?
1.8 yan, boss.
1.8.
Nakakamangha, guys, oh. Ito yung mga machine niya, guys, oh.
Seiko Diver.
Yan, nakaukit dyan yung machine niya.
1.8. So mga naghanap ka ng mga ganitong ori, Yan.
Diba? Ganda ng relo. Bigat, mabigat, mabigat.
So mayroon tayong mga automatic na Seiko Divers din to. Ano eh, si Rolex.
Rolex yan.
Rolex na automatic, no?
Submarine, oh.
Automatic Rolex mga guys.
Submarine yan.
Ayan, sa mga yan.
Ito, Rolex and Judges.
Rolex din.
Ayan, sa mga Rolex sa mga guys.
Tony Vlog. Tignan mo na.
So magkano ang presyo naman to, boss?
Ito, 1.5, 1.8.
1.5 tong black dial, no? Tapos ito, no, 1 1.8.
Oh, submarine. 1.8 yan.
Yan, mga Rolex mga guys.
Ano to?
Mga stainless na mga Rolex.
Ambit. Ano to, sir?
Armitron, Japan lang yan, Japan.
Armitron.
Japan.
So mayroon naman tayo.
Yan, Benz.
Guys, guys.
So, ito naman guys,
1.2, 1.2 yan, 1.2.
1 2 guys.
Armitron. Japan naman to.
1 2 mga guys.
Magkano dito, sir?
Sa mga napag-solid na yan, 1.
Yan, 1,000 lang.
1,000 daw dito guys, oh, sa Armitron na to.
Negotiable pa yan.
So mayroon naman tayo rito ng ano.
Oh, sabi na.
Anong relo to, boss?
Yan yung kwan. Rolex. Switch sa makina niyan, switch.
Police. So magkano ang price nito?
3.5.
3.5 to mga guys, yung mga about ng mga ano.
Switch makina niyan, Nisa.
Ayan. So naghanap ng mga ganito.
Original yan, mga
3.5 yan mga guys, ha. Naghanap. So mayroon naman tayo rito mga ito, ano to? Mga daming diamond, magkano?
Rolex, yan. 1.8.
1.8 diamond, no?
Ano yung sinusuot ni Mayweather? Original naman yon. May diamond.
Daming diamond sa loob, no? Yan.
Maraming diamond yan.
1.8 lang to mga guys, no? So naghanap ng ganitong ori ng relo, ha. 1.8 lang. Yan. Mga relo. Meron naman tayo rito pambabae. Ito naman boss, magkano naman to?
Yan, 1.2 yan, mga pambabae.
1, 2.
No.
Yan. Sa mga naghanap ko naman ganitong ori na relo.
Okay ah.
1, 2 to mga guys, ha. 1. So lahat naman ito negotiable pa
So, ito pa guys, oh.
Ay, iba yung mga pambabae, may 1,000, may 1.5, 1.2, 1.
naman, no? Eh, pambabae ito, magkano naman to?
Yan, 700 lang yan.
700 to mga guys, naghanap ng ganitong relo na pambabae, ha. 700.
Sir, magkano dito?
1.2 yan, bossing, 1.
Yan.
1,2, negotiable pa, no?
Ito Michael Kors?
Henry Ford, oh. Guys, na relo.
Magkano Michael Kors?
1,000 lang yan.
1,000 to mga guys, naghanap ng Michael Kors, ha.
Henry Ford na relo to.
1,000 to mga guys, ha.
1,2. Ay.
Kaya naghanap ng Michael Kors, ha.
Saan ba to? Dito na? Okay lang?
1,000 lang.
Okay,
Yan.
Okay, sa mga pambabae naman dyan, no? Dami pala, no?
oh, marami pa yan, di pa nakabili.
Mga pambabae, sir, magkano naman ang bentahan mo sa mga ganyan po?
Nasa 1,000, 800, 1.5, 1.2, iba-iba yan.
Oh, 1,000, 1,500, 1,200,
Yan, pambabae ito mga guys, ha.
800, meron din.
800. Wow!
Halo-halo na po yan.
Talaga naman, oo.
Ito boss, magkano to?
Pababa ng pababa
1.5 yan.
So 1.5 na mga presyohan to mga guys, yung mga pambabae.
presyo, guys, no? Oh, dami relo nito ni Boss RJ, guys, oh.
Meron pa tayo rito.
Yan, 1.2.
So yan, 1, 2 to mga guys, oh.
Kakaiba rin yan, Tony Vlog, no? Tingnan nga natin.
Yan.
Ito yung kinunan ko kanina.
So naghanap ko naman ganitong ng relo, ha. 1, 2 lang to mga guys.
So, sa mga nagagawi dito, guys, sa Rizal Avenue.
Yan, 1, 2.
Dito sa kahabaan ng Avenida ba to?
Sira na
So, Rizal Avenue. So, dito lang yan sila guys.
yan.
Makikita nyo sa may, yan o, pabigkas nitong ano na to.
1.5 boss.
Yan, dito lang sila.
Yan, mga guys.
Siya mismo. Sa tabi lang na to.
Sa Republic Market. Republic Market.
Public market.
Yan.
So, dito lang sila sa tabi ng public market.
So, police natin, boss, magkano?
2.5 yan, bossing.
2.5 police mga guys yan.
DX makina niyan.
Dito sa tapat lang.
Yes, makina.
Makina pa lang yan. Nasa 6, 500, 700 plus ang makina niyan.
Yan, si Boss RJ. Yun.
Yan, mga guys.
Original makina niyan.
Original na ito mga, ano, mga
Siyempre, kunan natin ang thumbnail natin si Boss RJ. Yan. Dito ka, boss. Sago na natin, para ano.
Oo, bossing.
<laughs> First time natin nagpunta, sir.
yan, katulad nito. So, ito naman, boss, magkano naman?
TAG Heuer, 1.8.
Tablet.
Oo.
1.6 mga guys. So, naghanap mga ganun ori ng relo mga guys.
Pasad sila.
Yan. Meron naman tayo rito mga guys.
Yan, isang to akin.
So, ito boss, magkano naman to? Casio.
1,000 lang yan. Casio, Casio.
1,000 Casio mga guys. Yan.
Oh, negotiable pa yan.
Negotiable pa mga presyo pa ito mga guys. Casio.
Ano, di siya, di siya mao. Di siya mao. Oh, marami.
Teka lang. Ayan, sa mga about mga dito mga guys. So, mayroon tayo naman tayo rito mga guys. So, ito. So, naghanap ng ganitong ori na relo.
Dito walang huli, no?
So, magkano naman to boss?
1.5.
1.5. So, naghanap ng ganitong ori ng relo man. So, 1.5 lang ito mga guys. So, negotiable pa mga presyo. 1.5. So, mayroon pa tayong malaking relo rito mga guys. So,
Hello, bossing! Yan, yan. Ah, Lance, ah, oh. Pakain na lang, pakain.
so may katulad ng mga guys, ang daming pagpipilian ng mga relo dito.
<laughs> Sige, sige, ingat kayo. Hintay na lang kita, hintay na lang kita dito, ha. Boss, sabi mo kay boss, yung pakain na lang.
Yan.
<laughs> Sige.
So, mayroon pa tayo rito. So, magkano?
Sige, dol.
Ito boss, magkano naman to?
Yan, 180 yan, boss.
1.8.
Mickey Mouse. Mickey Mouse.
Automatic.
Battery.
Operating.
Ito, 1.8.
1.8.
Mickey Mouse yan, Mickey Mouse.
Okay, mouse. Yan. So, naghanap ng ganitong relo.
Ako na, sira dyan muna, eh.
Meron pa tayo, nakasama ko na ba to? Ito boss, magkano na ito boss?
Yeah, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1.2 lang ito mga guys, mga ganitong mga relo to. 1.2. Negotiable pa sa presyo ito.
Alin kayo doon? Yung mga rito na kung saan sumasakay sa pag sakit ang ulo.
Yan, mga about mga pangrelo ito mga.
Sa mga motor, doon na lang ako sumasakay. Sipag. Sipag nga eh, no?
Ayan, sa mga
Palagi kita yung pinapanood kasi dito eh.
ayan.
<laughs>
Sa mga
Saka si Bayaw.
Oo, na pupunta rito.
relo dito, update lang natin mga presyo ni
Saka si Boys.
Baka Si Peter.
RJ dito ha, sa mga about ng mga relo niya.
Si...
Yan.
Ikaw, kanto.
Sir Paul.
Ipapansin TV, pila lang.
Pila lang kami dito.
Bok mga inumin mo, kok.
Yan, sa mga presyo ng mga relo ni Boss RJ dito.
Hindi ka ano na ano.
O kasi uli yan dun.
Oo, ulian doon.
Saka umaga lang sila na.
Makakatakot, baka mamaya ubos lang yung paninda mo, wala nang puhunan.
Umaga lang sila na.